I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun ay isang magandang araw ulit dyan sa lahat ng mga ka-DIY natin dyan, especially doon sa mga beginners. Ayun, wag na natin patagalin. Ayun, medyo umambong pa, basa yung daanan. Okay, at ito meron tayong i-share sa inyo mga ka-DIY. Ito pinagawa ng customer yung kanyang Phoenix na ebike. And then ang naging issue nito ay biglang tumirik at hindi na umandar. Okay, so yung mga ka-DIY, nilabas na natin yung laman nito para mabilis natin matrace. Ayan, may power na siya dito, ayan oh. Yan, may power siya pero pagka tinothrottle wala. Yan, so kahit i-throttle natin wala. And then sabi nga nung customer, ito ay tumirik lang bigla. Ngayon, ititrace natin na isang mabilis dito mga ka-DIY sa kanyang mga wiring. At yun na nga, no, ito yung mga wiring niya mga ka-DIY. Ako pagka nagtetest ako nito mga ka-DIY, dumidiretso muna ako sa power line. So ito yung kanyang power line, ito yung negative. Yan, negative, and then ito yung pinaka main na power. Yan, meron naman siya. At ito naman yun sa may susian. O, ibig sabihin may power siya talaga mga ka-DIY. Ano. Yan, tatry ko patayin doon sa may susian mga ka-DIY. O yan, pinatay ko sa susian ha. Pinatay ko sa susian. And then, ito may power pa rin talaga yan. Yan kasi yung pinaka main. Ito sa susian wala. So okay tayo dyan sa may key line. Ibig sabihin may pumapasok na power. So open ko ulit. Yun, binuksan ulit natin yung susian. Yan, may power na siya. So ibig sabihin walang problema, no? May pumapasok na power dito sa controller. Ang problem dito, tingin ko sira na tong controller mga ka-DIY. At para matrace natin yan, pupunta tayo dito sa kanyang tinatawag na hall sensor line. Yan. Dito sa hall sensor line, meron niyang negative tsaka positive. Yan. Tapos, kunin lang natin yung ating multi-tester. Set lang natin yan sa bolt. Nakaset lang yan sa bolts. Okay? So, ang gagawin lang natin dyan, tusok lang natin to negative dito. And then yung positive dito sa positive sa pula. Ayan, natusok na natin mga ka-DIY. At dito walang reading. So, ibig sabihin, ayan o, 0 point, no? Ibig sabihin wala siya talagang volts mga ka-DIY. Ibig sabihin sira na yung kanyang controller, no? Wala nang lumalabas na volts dito sa kanyang tinatawag nating hall sensor line. Kasi dapat meron yan eh. So papakita natin isang sample na dapat meron tong volts na lumalabas. At yan, dito nga mga ka-DIY, kumuha tayo ng sample para makita nyo. Total, ito rin naman yung ikakabit natin. So papakita natin sa inyo na isa mabilis lang, no? Nilagyan na natin ng power yan.
And then, ganun din yung gagawin natin. Kuha tayo ng multi-tester. Set natin sa volts. Tapos, ito rin yung kanina, no? Ito yung hall sensor, no? Yan. Ito pala yung kanina. Ito yun, no? Yan. Parehas lang sila pag tinignan mo. Ito yung sira kanina yun. So, ito naman. May power na yan mga ka-DIY. Ilalagay din natin yung ating negative sa black. Yung positive dito sa red. Okay? Yan, titignan natin yung ating multi-tester. Yan. Yan, kung mapapansin nyo mga ka-DIY, meron siyang 4.7, no? So, ibig sabihin good yan kapag kaganyan. Kasi meron dapat yung reading. Ito kasing kanina, itong isa, wala. 0 point something lang talaga, millivolts lang yan. Pero dapat meron siyang ganito. 5 volts, yung reading niya. Ito, 4.7, tamang-tama yan mga ka-DIY. So, ibig sabihin, okay pa tong controller na to. So, ito yung ikakabit natin. Ito, wala nang reading yung kanyang hall sensor. Sira na yan. So, palitan ko na ng isang mabilis, no? Okay, yun mga ka-DIY, nakabit na natin. At mamaya ako na siya ipipix. Okay, kinabit na natin. Nagkaroon tayo ng combination dito, kaya kung mapapansin nyo dyan, iba na yung kanyang kulay, no? Green sa green, yellow sa blue, blue sa yellow. Kasi kailangan ng combination kasi nagpalit. Yan. So, ito na yun. And then, naka-power na yan mga ka-DIY. Ito yung ating throttle yan. Try natin paandarin. Yun. At yan, umaandar na siya mga ka-DIY. Okay na siya ulit. Okay, so ganun lang yung pagtetest nung tinatawag nating controller. Isang way ng pagtetest ng controller kapag ka wala ng volts yung kanyang hall sensor, eh sira na yung controller natin kapag ka ganun. Dapat meron siyang lumalabas dito sa kanyang hall sensor line. Pati dito rin sa throttle line niya, dapat may lumalabas siya na 5 volts o kaya 4 point something volts. Dapat meron siyang ganun. Okay, hanggang doon na lang mga ka-DIY. Maraming salamat sa panonood. Thank you.
Dato ko siyang ba ako ate?